Oh, sir, saan punta?
Sir, boboto ako, sir.
Ah, buboto ka?
First time pang boboto, sir.
Ah, first time mo.
Oo. Dito butuhan, butuhan, sir, no?
Ah, ano pangalan niyo, sir?
Ah, sa line.
Sa Ipin Line. Titingnan ko sa bot- materialist list, sir, ha?
O, sige, sir. Pakitingin lang, sir. Ba't may ganyan, sir?
Ah, dito ka sa present na to, sir.
Anong presinto, sir?
Pres
Boboto ako, sir, hindi sa police station.
Okay po, present. Hindi po, sa police station, present po.
Titingnan ko doon. Basta maraming tao, buta, butuhan daw yun. Basta alis na ako.
Ah, sige sir, bahala ka, sir.
Akala ko police station. Ito pala, kailangan pala ang present. Akala ko presinto, police station, police station. Sige na nga, boboto na nga ako. Oh!
Sir, saan ka na? Tapos ka na, sir?
Tapos na, sir. Yung binoto ko, sir.
Sino, sino, ano yung bubuto mo?
Yung mga nakatayo. Ang binoto ko.
Ah, bakit? Yung mga nakaupo pala.
Hindi, ayaw ko na paupuin sila, sir. Kasi kanina lagi na sila nakaupo, eh, nakatayo na naman.
Patingin lang kamay mo, sir, may ano na ba yun? May ink na?
Bakit, sir? Ano gagawin mo sa kamay ko, sir?
Ah, lag lagyan natin ng ink yan, sir.
Kala ko, martilyo pala gamitin. Sige na nga, uwi na nga ako.